Andrea Brillantes, aminado nga na nasaktan at iniyakan ang mga issue noong nakaraang taon. Naging trending ngayon na online ang ginawang reel video sa Instagram account ni Andrea Brillantes. Sa pamamagitan nga ng isang video, ibinahagi nga ni Andrea Brillantes ang lahat ng mga natutunan at mga naranasan niya noong nakaraang taon. Alam umano ni Andrea na maraming tao ang nakaranas ng tulad ng mga naranasan niya noon. Yung iba umano ay posibleng magaganda ang mga nangyari. Meron din na halos pangit lahat ng nangyayari noong nakaraang taon. Itinuturing nga ni Andrea Brillantes na ang taong two thousand twenty-three ay para umanong isang roller coaster na kung saan marami ang nangyaring ups and downs sa kanyang buhay. Narito ang naging pahayag ni Andrea. Aniya, I know a lot of people went through a lot this year. Some might have had it good. Some might have had it bad. And some might have had a mix of both. two thousand twenty-three was like a wild roller coaster, full of very high ups and downs. Ipinulgar din ni Andrea Brillantes na nitong nakaraang taon na halos nakaramdam siya na naging tatlo nga ang kanyang pagkatao dahil sa mga nangyayaring hindi niya inaasahan. Ngunit sa kabila ng lahat ng nangyari sa kanya, ito pa nga ang nakatulong kay Andrea Brillantes na mahubog ang kanyang pagkatao na kung sino at kung ano siya ngayon. Sa kabila ng lahat ng kanyang napagdaanan, ay patuloy niyang nire-remind ang kanyang sarili na piliin pa rin ang lahat ng mga magagandang nangyayari na kung saan ito palagian umano ang kanyang ginagawa. Ayon pa nga sa kasabihan, kapag may pintong nagsara, may panibagong magbubukas. Katulad na lamang umano sa taong two thousand twenty-three. Sa kabila nga ng mga isyong kinakaharap ni Andrea Brillantes, ay maraming oportunidad ang nagbukas para sa kanya. Narito pa ang kanyang naging pahayag. Aniya, It was like I was three different people this year, with everything that has happened shaping me into who I am now. But even then, I still look like to look at the brighter side, like I have always been doing. As the saying goes, when one door closes, another door opens. And this year opened a lot of opportunities for me. I opened up my dream business, got noticed by my idols, and I experienced my dream to be in Italy for Fashion Week and see people I look up to. Naranasan din umano ni Andrea Brillantes na mamuhay mag-isa at gawin nga ang mga bagay na siya lamang mag-isa.
Ibinahagi rin ni Andrea Brillantes ang makapunta sa mga lugar na siya lamang mag-isa at makatrabaho ang iba't ibang tao. Masaya umano si Andrea Brillantes dahil sa muli ay nakasama niya ang mga itinuturing niyang long-time friends. Aminado pa nga si Andrea Brillantes na katulad di umano ng iba, naranasan niya sa taong two thousand twenty-three ang masaktan, iyakan ang mga nangyayari, at naranasan din umano niya na halos nga gumuho ang lahat. Ngunit sa lahat di umano ng mga nangyari kay Andrea Brillantes ay natuto siya sa mga ito. At sa taong two thousand twenty-three, ito nga ang taon na kung saan namaalam si Andrea Brillantes sa pagiging teenager at pinasok na nga niya ang adulthood. Ibig sabihin di umano, mas maraming responsibilidad ang kanyang dapat harapin.